So ayun guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, gandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, uh, after two weeks po, ayan, tayo bago natin mabalikan yung ating mga tanim. Ayan, bisitahin po natin kung ano na nangyari. Ayan, tara guys. Ayan, start po tayo sa ano, sitaw guys. Ito po yung mga bunga niya guys, oh, mahaba. Ayan. Ayan guys, yung mga bunga. Ayan. Ito guys. Ayan. Pitasin natin bukas yan. Marami po yung bunga. Ayan, dali natin sa palengke guys. Ayan, daming bunga hanggang dun sa likod guys. Ito siya guys, oh. Ayan. Ayan. At dito po guys, ayan, oh, ang dami guys, oh. Ayan. Pitasin po natin bukas lahat yan. Ayan. Ayan guys, oh, ang dami. Ayan, ang daming bunga guys. Yay! Naglambitinan. Ayan guys, dito tayo sa likod. Ayan guys, ang mga bunga, oh. Ayan. Ang dami guys. Ayan, oh. Ang daming bunga guys, oh. Lambitinan. Ayan guys, oh. Ang dami. Ang ganda sa baba guys, oh. Pero bukas yan, pitas na yan. Kasi pwede na po siya eh. Sa okra. Ayan. Ayan ang okra guys, oh. Ayan guys. Tingnan nyo guys yung bunga ng okra. Ayan. Tatluhan. Apatan. Ayan, ang dami talaga. Ang ganda niyan guys. Tingnan nyo guys ang bunga. Ayan, oh. Tatluhan talaga, oh. Ayan guys, oh. Mga bunga. Dami guys. Yung isa dun, ma magulang yung dalawa dun, oh.
Tingnan nyo guys yung bunga. Yan, dami. Ikutin natin. Ayan guys, ang daming bunga. Ayan. Pitas tayo bukas guys. Ayan. Punta tayo sa ano guys. Yung pakwan. Ayan, dito guys yung pakwan. Ayan guys yung ano. Ito yung bunga guys. Oh. Ayan. Ayan. Meron dyan malalaki guys, bunga. Ayan guys yung mga pakwan. Ayan. Ayan sila. Ayan guys, hindi ko sila dinadamuhan para okay yung bu yung sigla ng ano, pakwan. Ito guys, ang bunga. Ayan, oh. Yan ang bunga niya guys. Ayan, dalawa. Ito pa po yung isa guys. Ayan, ang dami. <laughs> Ito guys, yung isa, malaki na. Ayan. Ayan, laki na guys. Oh. Parang may kagat. May kagat nga. Ito guys, ayan. Ayan sila. Ayun guys. Ayun, tatlo ang bunga. <laughs> Rumpunok. <laughs> Ang dami ng bunga. Sana mabuhay lahat. Ayan. After two weeks po, hindi ko nabisita. Hanggang dun po yan. Ito tayo sa kalabasa. Buti nag-recover. Kasi ano po ito eh, mamamatay na sana po ito eh. Itong mga kalabasa na to. Kaso ginawa natin ng paraan. Dinagdagan natin ng lupa para madagdagan yung oxygen. Ayan. Nabansot tuloy siya. Sana mabuhay pa yan. Ayan guys. Ito. Kaya hindi ko rin dinadamuhan kasi tulong sa pampasigla din sa kanila. Ayan. Dito guys, namatay na yung dalawa. Ayan, wala na yung dalawa guys. Ayan. Ayan. Dito. Ayan. Ayan. Buti bumalik sa ano, sa dati. Masigna, masigla na uli siya guys. Yan, yan yung kalabasa. Dati ang taba niyan. Kaso sa sobrang init, di kinaya. Ito tayo sa kalabasa ulit guys. Ayan po yung bunga. Oh. Yung dalawa po yung magkatabi, napitas na yung isa. Ayan yung tangkay.
So, itong lumang kalabasa po, napakinabangan na yan. Ayan. May walo na lang yung bunga niyan, natitira. Ang bunga niya guys, ganyan. Yan. Ayan guys, yung isa pa, ibang variety yan guys. Ayan guys, ano, cute. <laughs> Ayan guys, yan. Magulang na po yan, basta dilaw na ganyan. Ayan po yung isa guys. Ayan yung isa guys, so nakapatong sa ano, laki. Ayan po guys yung papaya. Hanggang baywang po yan. Ayan. Dito po tayo sa mais guys. I iilan po kasi yung mais eh. Ayan, naputol. Ayan po yung mga mais. Punta tayo sa talong guys. Yung mga tanim na talong. Ito po yan oh. Ang bunga po niya ay nabubulok. Ito po. Oh. Yan, yan tulad nun, nalaglag. Ganito po yung bunga niya oh. May mga sakit. Hindi maganda yung talong. Kaya tatanim tayo ulit. Nag ano ako, nag nagpunla po ako. Tingnan niyo po ito oh. Yan, may mga lang, may mga uod. So dito tayo sa iba. Ganito yung bunga niya guys. Ayan oh, may mga may mga ano, baltak-baltak. Ayan. Pero walang uod po yan. Tulad po nito. Oh. Ayan. Yan, may uod na po yan. Sayang. Tingnan niyo to guys. Ito, bulok. Ayan guys, bulok oh. So tapon. Ayan. Maraming sayang. Hindi maganda ang talong ngayon na tanim ko. Yung unang bunga guys, maganda. Grabe guys. Oh. Ganyan siya guys. Yung unang bunga lang nito, napakinabangan na maganda eh. Tingnan mo ito guys, oh. Parang ano, parang apple siya na nag-vlog. Star apple. Sana po eh, ganito siya. Ganito sana ang kulay. Ayan. Punta tayo sa kabila guys. Yung dalawang linya. Ito, maganda-ganda pa to guys. Oh. Ayan guys, oh. Hindi siya nagkulay brown. Ayan guys, ayan. Oh, medyo maganda siya. Yan, pitasin natin bukas yan, mga bunga na yan. Ayan.
Yan sa mga bunga guys. Ayan. Marami naman siya. Kaso maramihan kasi uod. Ayan siya guys. Tapos guys, may punla ako. Ayan. Dito ko itatanim yung punla. Mga singkwenta na puno yan. Ito guys, sinaluan ko ng kukupit kaya malambot. Yan. May kukupit po yan. Yan. Yan ang tataniman ko guys. Yan. Ang may tatanim dyan ano, fifty pirasong puno. Punta tayo sa ano guys, sa punta natin yung punla nating talong. Ingit natin itong ano guys, alugbati. Ayan guys, nagtanim ako kahapon. Ayan. Ito na yung mga tanim ko guys, napakinabangan ko na yan. Ayan. Ang lalaki guys ng alugbati. Ayan yung tinanim ko kahapon guys. Ayan. Ito yung mga alugbati guys, ang tataba. Kulay green. At ito yung mga tinanim ko pa guys. Dalawa. So ayan na guys. Punta tayo sa ano guys, sa punla na talong. So ayan guys ang talong. Ayan nandun yung kalabasahan, pakwan. At ito yung ano, okra, okrahan. Tapos sitawan doon. Ayan guys, yung buto ng talong. Binhi ko yan. Ito guys yung punlang talong. Kaso diniligan ko ng abono na may tubig, yung hinalo. Nag, nasunog yung dahon, no? Nag-blood siya. Ayan. So lagi kong tinat uh, dinidiligan yan. Ayan. Dito tayo guys, celery. Isang puno po yung binili ko. Tapos kinuha ko yung mga pwedeng uh, gamitin sa ano, sa pansit. Yun. Tinanim ko yung puno, ito na siya. Sana lumaki. Ayan guys. So ayan guys, hanggang dito na lang yung munting vlog ko sa mga gulay. Ayan. So sana po suportahan yung aking YouTube channel, POPSK!E T V po. So ayan po, sana po lagi kayo mag-ingat kung saan kayo nandun. Ayan. Ingat po palagi. Ayan. Keep safe po. Ayan mga O F W, ayan. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, ingat po palagi at laban sa buhay. So, so ayan, God bless po sa inyong lahat. Bye bye!